So hello, magandang araw po sa ating lahat. So nandito po tayo ngayon sa Barangay Palangue Central, Bayleaf Residences three. So, so makikita nyo po, so eto po yung pa Naic na kalsada. Then dito naman po sa kabilang side is pa Indang Road na po ito. So tara, samahan nyo po ako na tingnan o silipin ang ating property. Ito po ang ating pinaka right of way. So ang ating right of way po is may sukat na eleven meters wide. So ito po is kasama pa po for development. So kung makikita nyo po, malapad po itong kalsada. Kasama po sa development inclusions ang pagkakaroon po ng kalsada. So kung makikita nyo po, nandito po tayo ngayon sa ating temporary na tulay. Ito po is temporary lang po, so ibig sabihin, for development pa po ito. Gagawan po natin ito ng kalsada. So halik, so tara tingnan po natin ang ating property. So ito pong pinakadulo ng tulay is pwede pong magkaroon dito ng gate or o kaya naman po is yung gate po natin is nasa may unahan po, sa may tabing kalsada. So ito po ang ating property. Ang kabuuang lote po natin is two point four hectares. Meron po itong two hundred thirty-two saleable lots. So mayroon pa po tayong available na pwede nyo pong pagpilian. So makikita nyo po kung gaano kalawak ang ating property. So imagine niyo po, for only nine thousand two hundred per square meter or nine thousand seven hundred per square meter is magkakaroon na po kayo ng prime location na property kung saan abot kamay niyo na po ang inyong pangarap na bahay dahil no restriction po tayo at two valid I D lang po ang ating requirement.